So, hello guys, nandito kami ngayon sa may Amsterdam, Rotterdam, sakop ng London yata to, UK, malapit sa Germany, malapit tayo sa France. So, kung nakikita nyo yung barko namin guys, naka-dry dock siya, wala sang tubig kasi inaayos po siya yung barko, yung buong barko guys. So, ayan, kung nakikita nyo, kita-kita na yung ilalim ng barko, walang tubig. So kung nakikita nyo naman yung mga crew, busy-busy guys kasi nagkaroon kami ng crew drill. So abandon ship, labas lahat ng crew sa barko. So ayan, pati mga contractor nandyan. So kung nakikita nyo, napapansin nyo, may mga naka-jacket na mga crew kasi grabe, sobrang lamig dito guys, sobrang lamig, hindi mo kakayanin. So ako nga namamanhid na yung tenga ko sa sobrang lamig. Ayun, mayroong kalbo pa. Kung ramdam mo. <laughs> Ayan, grabe na mamanhid yung tinga ko sa sobrang lamig. Hindi ko kakayanin tatagal dito. Mabilis lang naman, parang umikot lang kami tapos balik na rin kaagad sa barko guys. So, ayan, first time ko nga sumampa sa barko na naka-dry dock. So, ang ganda pala tingnan yung barko. Kasi kita nyo talaga simula taas hanggang sa baba. Wala nang tubig. Ayan. Bye.